Ngayon?
Paul, man. Paul pala. Ay, ka. Ano may ito? Bigay mo dyan. Tapos sabay natin. Gagi. Gagi. Yeah, Dave. Red, kain tayo!
Tatayo ng tent.
Ito mo, may, may ano, may peg sa loob yan. Ayun o, may nag-iwan ng peg.
Meron. Sila, hindi hahangin, oh. Oh! Oh! <laughs> Nalaman nakulo. <laughs> Nakulo. Ang galing nun.
Uy, nasa na? Hindi sa atin?
Sa itsura mo.
Ano masasabi mo? Ano masasabi mo, tol?
Wala, weakling.
Weaklings ba, tol? Sisiw. Ikaw, tol?
Wala na, sanay na ako.
Ah, sanay ka na ba?
Sanayan lang.
Sanay.
Ika nga, sanayan lang.
Magkano tent nyo?
Ano?
Ang mura naman.
Tatlo dos.
Tatlo dos.
Tatlo dos. Kaso nga na ganyan kalakaliit. Tatlo dos. Tatlo dos. Dahil mo nililipad. Ang galing mo! <laughs> Ako si Superman! Ah! Ako si Superman! Siya daw po si Superman. Siya si Superman.
Baka sabi nga lang isara eh. Bubuksan mo. <laughs>
Pero ko, bakit?
Hindi. Superman talaga.
Ano yung hinahanap mo, boss?
Wala.
Ala. Ah, thank you, thank you.
Ano yan sa loob?
Ito po si Nico, hirap na hirap.
Ba't may camera dito?
Camera. Paparazzi.
Oy, paano naman sa kabila? Oh? Gagi mo sira.
Davide. Oh, buksan mo yung ano nito.
David! Paano nga dito? David, paano nga to? Hindi, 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 wag, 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 wag dyan.
May ganito ka na?
Wala pa, may. Hawakan mo yun, ano, taas. Sige. One, two. Sige, hilahin mo lang.
Wala eh. Apply na apply, David ah.
Puta mo, lang dali. Sabihin mo nga.
Wala eh.
Uy, naksak ka nito.
Nabuo niyo na, boss? Boss, nabuo niyo na, boss?
Yung sinasabi ko sa'yo, ibang knapsack yung kinuha.
Saan na yung ano pala? Tawag dito? Fly sheet.
Girl na yun nakuha ko.
Ano yung fly sheet?
Eh, girl na nga yun.
Ano yung fly sheet?
Wala nga yun sa'yo, wala yun sa'yo.
Meron to, men.
Eh, hindi ko alam, kinuha ni girl.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Fred, asan si Red?
Sino?
Ng investigador ang isang anomalyan nangyayari dito sa establishmentong ito. Opo, mga kapuso, kitang-kita, oh. Tingnan niyo po.
Ano ba?
Nakakapanlimahin at nakakandiri. Iyak.
Ano ka, kuya?
Dahil sa aming natuklasan, pumunta kagad kami sa departamento ng D E N R. Kitang-kita sa camera. Yan, oh. Yun, oh. Re, ayun, oh, Ren, sakay ka?
Kadiri yun din ano yun. Mel, patingin yung kadiri mo daw.
Ano po, boss, nangyari?
Naka-video yan?
Opo, boss.
Weh. Oo nga, naka-video.
Okay ka lang? What happened to your ear?
Namaga. Hindi, hindi masyado kita. Sige. I, ano, ganyan.
Ah.
Hindi pa rin kita masyado.
Yun.
Ayun.
Okay ka lang?